Yan, good morning. Tanggalin ko na yung nilagay kong ano kagabi. Naglagay ako ng Kinki foot patch sa paa ko. Tanggalin ko na siya ngayon. Pakita ko siya kung anong resulta. Nag-try lang ako. Bumili ako sa Lazada. Try natin kung anong epekto. Ayan, nilagyan ko siya ng medyas. Dalawa yan, saka yung isa. Titingnan ko. Kasi sabi nila, lagyan daw para hindi mangalat. Ayan. Ano ang result niya. Hindi ko alam kung totoo nga na ano to. Kakatanggal ng detox. Ayan. Tanggalin natin. Tanggalin natin. Dikit. Ah. Ah. Ni. Ah. Grabe. Oo nga, maitim. Kailangan ayusin natin. Ayan o. Ayan. Ah. Ah, ganyan. Ayan o. Yun yung nakuha niya. Doon. Sa paa ko. Ayan o. Sa kabila. Ah. Ah. Ayan. Ah. Wow. Ah. Ayan, sabi ko. Ayan. Ito yung nakukuha nilang dumi sa loob ng katawan. Grabe. Yun. Pinakita ko na sa inyo. Ganun pala itsura nun. Thank you for watching.